Shout out. Ano po, Mang Kulas Surplus. Bago lang po ako nag-ano. Wala po eh, bago lang po.
Bago lang po kayo.
Oh, wala pong 1 week po.
Shoutout kayo. Ano pangalan, sir?
Mang Kulas Surplus po.
Mang Kulas Surplus.
Surplus. Opo. Or mga surplus po yung ano.
Vlogger natin. Pero sa kanya, subscribe din natin ang channel niya.
Opo. Kayo po. Ano?
Khobuntin Vlog.
Ah, kayo po yun.
Vlog, saka si Tony Vlog.
Ah, Tony Vlog. Kayo po ba? Napapanood ko rin po kayo tsaka sila, ano, sila, oh, sila Lakay.
Like and subscribe to.
Thank you. Ayan. Kaya salamat po, salamat kila Kuya Tony. Magandang araw mga boss. Dito ulit tayo sa Carmen Planas, latagan dito sa Divisoria. Dito tayo sa Buraotan. No? Mag-update tayo ngayong araw ng Linggo, May 11. Ayan. Ang daming latag, no? Dito pa lang sa harapan, may mga naglalatag na mga bossing. Tara, pasukin natin mga boss. Let's go. Dito sa bungad, ay nagugulay, 20 tumpok lang mga boss. Oh. Dito, nandito pa rin yung tools kahapon. Ayan. Mga silver. Doon, no, may mga ano pa rin, no? May mga tools na rin din. No? Tara, punta natin. Dito sa may gilid, meron ng mga nagbebenta ng hand tools. Ayan. So, may mga Japan tools naman tayo dito, mga boss. Ayan. May mga Japan. Ito mga Japan-Japan din dito, mga boss. Japan tools. Solid yung mga tools ni Bossing. No? Ayan, papasok na tayo dito sa loob ng Carmen Planas, mga bossing. Grabe, dami pala talagang tao yun. Daming tao dito, mga boss. Oh. Iba pala talaga yung dagsa ng tao rito, mga bossing, no, kapag linggo. Oh. Grabe.
Ang daming tao mga boss. Ito yung mga relo ni bossing. Oh. Nakakagulo yung mga relo nila, no?
Ito daw magkano?
Kuya Dong.
Sa'yo, kuya.
Ayan yung mga available na relo dito mga boss. Ang daming tao mga boss, no? Dito na tayo sa may bandang Zaragoza Street. Ayan. Hindi tayo makapag ano ng mga items masyado, no? Ang daming tao. Ayan, mga boss. So, pasulyapan na lang natin, no? Yung mga items na makikita natin dito. Ay, wala yung masyadong tinda yung nagtitinda ng bike parts doon.
Hoy! Hoy!
Ayan. Dito ulit si ate na nagtitinda ng native chicken. So may mga bike dito binibenta mga boss. Oh. Ayan, 3.5. Ayan, road bike oh, 3.5 lang. Ayan, mga Japan surplus.
Marami kang pagpipilian dito mga boss, oh. May mga remotes, charger, may mga toys din sila, no? Ang dami tao. Grabe.
Ay, hindi.
Ayan. Dito yung mga isda. Ayan.
Ganda yan.
Ayan. Mga may masipat kayo dyan mga boss na hinahanap nyo, no? Tucker, ganun Tucker 120 lang. Mga charger. Oh. Ayan, pwede ata mga pang laptop. Ito, butane. Daan lang daw, mura. Ayan, yung mga radyo, gumagana pa kaya yung mga radyo dyan. Ang dami, dami naglalatag ngayon dito mga boss. Ayan, may mga toys-toys dyan, oh? May Jollibee. Si Hamburger ba yan? Tsaka si Getty. Ayan. Ayan, dito pa rin tayo.
Eh, wala nang tunog to.
Walang battery.
Hindi, pero pag binagyan ng battery, sira na siya.
Makalalagyan lang ng battery. Pang display na lang.
So, yung, ba binibenta to?
Sandaan na lang, oh, mga boss. Oh. Pwede palaro ng bata. May mga ano ba ito? Nerf gun, water gun, ayan, meron dyan. May bagong dating yata yan. Ito may mga, dito pa rin yung pang fishing. Ayan, mga pang fishing. Nandiyan pa rin yung mga Buddha-Buddha. Ayan. Mga Japan surplus, mga boss. Nandito na tayo, nalampasan na natin yung Zaragoza Street. Dito sa may mga isda. Ang dami pa rin naglalatag dito, oh, banda rito. Hindi tayo makapag-check item, no? Kasi kaming tao. Hindi makasingit, ayan. Tingin-tingin na lang tayo. Ayan. Maraming namimili.
Tawid na tayo dito sa kabilang street. Ayan, malapit na sa video doon. Hindi ko napupuntahan to eh. Nakita ko lang kahapon na meron din palang latag dito mga boss. Dito, check natin. Ang daming tao. Grabe, iba pala talaga pagka-linggo dito mga boss. No? Ang daming tao. Ayan, dito ang dami nga rin naglalatag dito mga boss. Ayan, malapit sa BDO Carmen Planas. Ayan. Ang daming tao. Ayan, dito anong meron?
Panabong yun, hindi ko naman binibenta.
Ayan, may mga shoes.
Sabong yun, pansabong ko na lang.
<clears throat>
Kasi pag pinansabong ko yun, malaking pera yun.
May mga sapatos dito. Ano yung camera oh.
Ang binenta mo, magkano naman?
Camera. Sa mga nagko-collection, no, ang gandang antik na antik na itsura. Vintage. Oh, ganda. Oh. Ayan. Nandito meron tayong mga ayan. Mga accessories naman ito mga boss. Ang dami rin mga nagba-vlog dito. Ayan, sila bossing. Ang dami. Araw ng linggo. Oh. Shout out yun.
Anong vlogger mo?
Ano po, Mang Kulas Surplus. Bago lang po ako
May sticker ka, idol? May sticker ka?
Wala po eh, bago lang po.
Bago lang po kayo.
Oh, wala pong 1 week po.
Shout out kayo. Anong pangalan, sir?
Mang Kulas Surplus po.
Mang Kulas Surplus.
Surplus. Opo. Or mga surplus po yung inaano ko.
Shout out sa kanya, guys, sa kako-vlogger natin dito sa Carmen Planas. Shout out sa kanya. Subscribe din natin ang channel niya. YouTube yun, sir. YouTube channel niya.
Opo, opo. Kayo po, ano po?
Khobuntin Vlog.
Ah, kayo po yun.
Khobuntin Vlog, saka si Tony Vlog.
Ah, Tony Vlog. Kayo po pala. Napapanood ko rin po kayo, tsaka sila, ano, yung sila, oh, sila Lakay.
Shout out, ha, shout out. And like and subscribe, no?
Thank you, ayan.
Mga channel namin, mga idol, no?
Ayan, salamat po, salamat.
Shout out dyan.
Kila Kuya Tony. Ayan.
Shout out, shout out. Ayan, dami na. May mga namit tayo dito na tropang vlogger natin mga boss. Shout out sa inyo mga boss. Salamat.
Natin, no? So, natin na yun, hindi na brand nyo.
Ayun, mga relo mga boss. Oh.
O mayroon din. O may segunda mano, karamihan natin ngayon. No? So, magkano mga presyohan dito mga boss, mga o yung mga relo natin boss?
Isang pamigay ito.
Pang presyong pamigay. Parang sila na yata may-ari ng ano. Carmen Planas, pamimigay na lang presyo.
<laughs>
Nakakagulat. O, di ba?
Ang ganda ng relo ni bossing.
So, magkano pamimigay? Oo, presyong pamigay. So, magkano pang presyong pamigay natin dito, boss Alan?
Boss Alan.
So, karamihan dito mga
Ito mga boss. Ayan. Ito yung mga tools. Tools ulit. First time ko to, no, napuntahan mga bossing. No? Meron pa pala dito. Akala ko dun lang sa bungad. Ayan. Salamat din sa mga salamat at shoutout sa mga co-vlogger natin dyan. Sa mga matatagal na, no, na nagpa-vlog, napapanood natin yan sila. Kaya sila yung inspirasyon din natin na mag-update din dito ng mga bike parts. Bike parts, ayan. Ayan, ang dami. Ang haba pa pala, oh, ayun, ang dami pa. Hanggang dun pa yung latag. Ganun pa sa truck. Di ko lang sure kung paglampas sa truck, meron pa. Ayan. Kapag nagpunta kayo dito mga boss, ayan. Diretsuhin nyo lang yung Carmen Planas. Hindi ko lang sure, no, kung hindi linggo, kung marami pa rin naglalatag dito. Kung hanggang dito pa rin yung latag nila. Ayan, ang dami, grabe. Oh, may mga sapatos, oh. May mga branded, mga bossing. Imported in original. Ito may mga 20-20 skirt. Tsaka short. Ang dami. Ayan. Ang dami, no, mga boss, no? Kaya marami ka pala talagang pagpipilian dito, no? Ayun, no? Check natin yan, no? Pang paswerte. Ayan. Dito may mga toys. Ayan, mga Japan siguro yan. Hard toys, oh. May stop toys. Winnie the Pooh.
Ayan. Ayun oh, ang gaganda ng mga ano ni ate. Oh. Mga pampaswerte ni ate. Ayan. Ganda. Lalo na yung itim mo, ayun, ganda.
Dinadayo ko, binablog ako rito. Nakita namin kita yung kay Ganda.
Ayan. Chips po. Ayan, oh. Mga pag-poker. Ayan, chips. Dito naman, ayan, may mga remote. Calculator, cellphone. Ah, wala pa ng cellphone. Charger ng cellphone, ayan, meron. Mga shoes din meron. Ayan, may mga Nerf gun. Ayan, may mga toys din siya mga boss. Eh. So, dito na ata yung dulo. Ayan. O, ayan. Dulo na siya ng Carmen Planas. Dito na yung dulo ng latag natin, mga boss. Ayan, mga pwede nyong mabili. Ayan, mga boss. Ayan, mga pwede nyong makuha dito, mga items. Pag pumunta ka rito, no, karamihan na mabibili mo, mga cellphones, mga relo, ayan, mga ganyan. Mga tools, yan, marami toys, mga shoes, saka mga anik-anik gamit sa bahay. Ayan, kagaya yan, mga tools. Oh. Ayan yung pwede nyo mabili dito. Stop toys na malaki, 200 lang, Sylvester. Ayan. Dito naman mga Japan surplus. Ayan, may mga ceramic siya. Ayun, oh. 10 pesos lang. Yun nandun ha, sa ano, sa blue na basket. Sari-sari. May mga relo din, ayan. Ayan. Ito naman, ayan. Shoutout kila Kuya Vloggers. Ayan. Grupo-grupo din sila, no, kung mag-vlog sa mga idols natin dito. Ayan. Sana maging kagaya din natin sila, no.
Mga old tea. Ayan, oh. Sa mga nagkokolekta. Ayan, kung nagkokolekta ka ng mga vintage or antique, dito marami kang mahahanap. Ayan, tulad yung pocketbooks, oh. Bihira na lang yun. Natatandaan ko dati yung tita ko, yung mama ko. Nag-aarkila-arkila pa ng ganyan. Ayun, oh, ganda. Vintage na clock. Ayan.
Yan, ganyan kalaki.
Ayan.
Yan, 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 yan.
Ah, mga pang ano, oh. Ano nga tawag yan? Corals ba yan? Corals. Ayan, si Muning. Hello, Muning!
Good yan niya, good.
Stuffed toys available din dyan mga boss. Ayan. Ito assorted items din dito mga boss. So may ano, latagan. Ayan sila Ate Ganggang, bablog dito. Kilala kay Ate Ganggang. Ayan. Mga idols natin. Ayan, na-meet natin sila Kuya Bornox TV, sila Ate Ganggang, tsaka si Lakay Adventure. Ayan. Sarap sa pakiramdam, no, na tulungan dito sa Buraotan mga boss. Ayan. Ano sila, approachable, ang galing. Ano. So siguro hanggang dito na lang boss, mga boss, yung aking update dito sa Latagan. Pasensya na kayo kung hindi natin na lapitan yung ibang nagtitinda, no? Kasi wala, daming tao eh. Hindi ko rin na-expect na ganun karami pala yung tao. Hindi natin nakita yung mga ano. Medyo nakakahiya rin kasi magsingit-singit eh. Kasi syempre yung iba, dinayo talaga yan ngayong araw. So ayun lang mga boss. Maraming salamat at sa susunod ulit, no? Shoutout dyan sa mga tropa nating vlogger dito sa Buraotan, yung mga na-meet natin ngayong araw. So yun lang mga boss, maraming salamat. Bye-bye!